So yung mga nagtatanong po bakit grabeng traffic talaga dito papuntang Bicol, kung galing po kayo Maynila, yung papunta naman Maynila, galing Bisaya, Mindanao, parteng Naga, kung papasok po kayo dito sa Andaya Highway, so grabeng traffic pa rin po ang makakanasan nyo gawa ng may mga maraming mga ginagawang kalsada dito sa bayan ng Lupi. Ayan. So kung papunta naman kayong pa Ragay, so may mga ginagawa din po doon ng mga kalsada sa bayan ng Ragay. So ayan o, grabe. Grabeng traffic pa rin ang nakakanasan mga KatambayBicol. Shoutout po. Grabe oh. Talagang matindi-tinding ano to, makakanasan pang traffic. So ito na po mga KatambayBicol oh. May nakita na po tayo mga panambak na mga bato at lupa. So ayan po yung mga ano dito, mga sirang kalsada. So inaasikaso na ng DPWH. Ayan, Camarines Sur. Ayan po. Oh, ayan oh. So ito mga guys, ano pa dito, nagbibigay pa dito ng traffic itong ano na to. Nasirang kalsada na to. So ngayon, may nakita na tayong mga truck. Ayan, may laman ng lupa at bato. So ayan, tatambak na po dito sa ano na to, yang gumuhong kalsadang ito. Ayan, okay na po. May mga bato na tayong nakita. Kasi ayan mga guys, ayan yung parting yan nagbigay. So ayan, nagkukos ng traffic. Ayan, dito po ito sa barangay Bulawan, Lupi, Camarines Sur na ano na to, kalsadang ito. So ayan, so sana bago po magpasko, ayan, maayos na po itong ano na to, mga kalsada dito sa areang ito, para makauwi po tayo papuntang Bicol o papuntang Pamanila yung biyahe, maganda na. May mga KatambayBicol oh. Talagang gumalaw na po yung DPWH. Ayan, Bicol. Yan. So mga malalaking bato po ito.
Nasikaso na po yung kalsada dito sa Barangay Bulawan. Ayan, Lupi, Camarines Sur, yung kalsadang nagbigay dito. So ito mga guys, ang nakakapagbigay pa dito ng traffic ngayon. Yung mga ginagawa ditong kalsada sa Barangay Bulawan, Lupi, Camarines Sur. Ayan yung magbabiyahe po ng sa araw na to, nang galing Bicol to papuntang Manila. Ayan, makakaranas pa rin po kayo ng mga matinding traffic. Yan, gawa ng mga ginagawa ditong kalsada ngayon. So maraming mga truck, may mga laman mga guys na mga bato. So ilalagay dito sa mga nasirang kalsadang ito. Grabe, ang dami mga guys sa dulong mga ano po, mga sakyan. So ito mga guys ang nagbibigay dito ng traffic. So yung mga ginagawa po ditong kalsada ngayon. Kaya yung pong magbabiyahe galing Manila to galing Bicol papuntang Maynila. So ayan, makakaranas po kayo mga KatambayBicol ng ganitong matindi-tinding traffic gawa ng may mga ginagawa ngayong araw na to ng kalsada dito. Ayan oh. So ito mga panambak pa to. So yan pala, yung ilalim niyan, malalim na malalim na. Ayan, dito po ito sa ano dito po ito sa Barangay Bulawan, Lupi. Ayan. Andaya Highway.
So yung mga nagtatanong po bakit grabing traffic talaga dito papuntang Bicol kung galing po kayo Maynila, yung papunta naman Maynila, galing Bisaya, Mindanao, parting Naga, kung papasok po kayo dito sa Andaya Highway, so grabing traffic pa rin po ang makakanasan nyo gawa ng may mga maraming mga ginagawang kalsada dito sa bayan ng Lupi. Ayan. So kung papunta naman kayong pa Ragay, so may mga ginagawa din po doon ng mga kalsada sa bayan ng Ragay. So ayan o, grabe. Grabing traffic pa rin ang nakakanasan mga KatambayBicol. Shoutout po. Grabe oh. Talagang matindi-tinding ano to. Makakanasan pang traffic. Grabe, napakahaba pa.